Hello guys, dito ako sa mga tanim namin guys. Sino, inikot ko kasi nung isang araw guys, maraming nabawas sa mga tanim namin. Yung kamuting kahoy, hinarbis. Hindi pa nga namin binunutan yung kinuhaan nila guys, yung mga nakaw guys, kasi alanganin pa. Tapos pagtingin, pag pagpunta namin doon, nakaw na. Tingnan natin guys ngayon yung ano, yung pinagnakawan guys, yung kamuting kahoy na ninakaw. Baka inulit na naman. Puntahan natin dito guys. Dito na tayo guys. Walang alanganin-alanganin sa magnakaw guys. Ito yung pinanguha nila guys. Oh. Yan. Nung unang linggo yan guys. Pinipili pa dito yung ano, yung mga dilaw na kamuting kahoy. Saka pinang-iwan yung ibang laman guys. Yung ano, yung medyo maliit guys, yung butil, iniiwan nila na halos magkalahating sako pa yung nakuha namin na laman na iniwan nila. Ito lang lugar na pinagnakawan nila. Ito guys. Binilang to ni Rosie guys, yung kasama ko. Uh, mabot ng eighteen kapuno. Yung eighteen kapuno kasi guys, yung nagbunot kami, nistingan namin pagbunot dito. Yung pinunutan ko yan dati guys, binalikan ko na yung pagtanim. Dalawang puno, halos ten kilos yung laman. Minsan nga yung makajackpot ka guys pagbunot, ano, isang puno may ten kilos din. Kasi maraming laman tong kamuting kahoy dito guys. Ito, maraming laman to dito banda guys.
Grabe. Parang sakit sa dibdib guys pag nakakita ka sa mga kinuhaan nila. Pero wala ka namang magawa guys dahil kinuha na eh. Yung sa atin lang, makaisip sana sila na mananim para hindi na sila magnakaw. Baka pa naman maisip nila guys na ubusin yung tanim namin. Baka mahuli na sila guys pag ubusin nila. Kasi hindi ko tutulugan pagbalik-balikan nila. Talagang sila makapanagot sa ano. Sila makapanagot sa nangawala dito guys pag nahuli sila. Pilitan talaga sila guys pagbayad kung ano, nahuli sila nga sila palang nagnakaw dito. Yeah. Pinakita ko lang guys yung ano nila, yung pinagnakawan nila. Ito guys, nung pinuntahan to sa misis ko guys, pinangbalikan niya pagtanim yung mga ninakaw guys. Ito, ito pinangbalikan pagtanim para yan, para sa sunod may balikan pa yung magnanakaw. Wala namang hiya yung guys. Walang hiya talaga itong magnanakaw guys. Kasi hindi marunong maghirap. Gusto nila maghirap sila, nakakatikim kaagad. Karamdam kaagad sila ng masarap. Pero kami, paghihirap namin dito guys, hanggang paglinis, hanggang nilinisan namin yung may kamuting kahoy na. Tapos matagal pang hintayin guys, yung pagdating ng pwede na harvestin, ninakaw lang. Yeah, masakit sa ano guys. Payo ko lang sa mga mahilig magnakaw guys, hindi rin sila aasinso guys. Kaya dahil sa karma, kung natakot kayo ng karma, hinto na kayo pagpangnakaw. Magtrabaho kayo ng matino. Magtrabaho kayong matino para masarap naman pakiramdam sa pamilya kung pinakain mo ng marangal na trabaho, hindi yung pagpangnanakaw.
Kasi yung pagnanakaw walang walang asensyo yan, hanggang paghirap ng maghihirap ng maghihirap lang talaga sila. Kasi yung karma nagsunod-sunod sa kanila, yung mahilig mangnakaw. Ay mahuli pa sila, makulong pa sila. Sinong magbuhay sa pamilya nila kung makulong sila? Siyempre kung di sila makagbayad sa ninakaw nila, o kulong talaga sila. Kaya itong hindi naman ko masyadong ano nasakitan sa ginawa nila guys. Kasi mayroon pa namang natira. Yung problema lang kung balik-balikin nila to. Ay doon ko na sila, hindi ko sila tulugan, bantayan ko, ko sila tuwing gabi dito. Kasi gabi yung pagnakaw guys, mga madaling araw yata. Kasi nung pinagmasdan ko dito, wala pa tong bawas. Tapos kinabukasan, nagsurvey sa asawa ko. No, mga kakabunot lang guys. Gabi yata guys kasi naiwan yung ibang laman, hindi dinala nila, inano. Yung medyo malaki lang yung pinanglagay sa sako yata. Di pa naman masyadong maliit yung iniwan guys. Bininta ko pa nga yung ano tira guys, yung naiwan nga laman. Uh, laga pang uh, fifteen kilos yata guys yung naiwan. Sinaing ka, sin nilaga ni Rosie yung iba. Kinain din namin. Kaya yung iba nabinta pa guys. Kaya okay lang kung ulitin nila. Sila man din ang sila man din ang maepektuhan pagdating ng panahon. Hindi naman sila hindi sila patulugin sa konsensya nila guys. Hindi naman sila pinagdamutan guys kung punta sila dito manghingi. Bigyan naman kung panglaga lang sa kanila. Pero gusto siguro nila makagbinta pa. Kaya ninakaw nila guys. Guys, salamat guys sa panood at sinabi, sinabi ko lang yung totoo guys, dahil kahit sino naman. Kaya yung sabi ko guys, kung mananim tayo ng konti lang, isang rangkada lang sa magnanakaw, ubos, di lalo kang masaktan. Pero itong tanim namin guys, malawak to. Gandoon yan sa taas. Tapos ito lang dito ang bandang ninakawan. Salamat guys panood. Ingat guys.